Wala pong naging epekto.
Ah, sinusuportahan ko yung ah, sinabi ng, ah, ng mayor ng Manila na papaimbestiga niya. I support that, no? Kinakailangan naman, madali lang yan. I-check lang sa D P W H yan kung yan po ay ah, project ng national government o kaya ito ay project ng L G U. Sapagkat yung flood control project na yan, hindi lamang ng hindi lamang D P W H yan eh. Even the L G U. Kinakailangan imbestigahan lahat ito. Ano ang pinagawa ng city ng flood control project? Ano ang pinagawa ng D P W H, no? Ah, ito po yung tinatawag nating i-check yan sa D P W H ang status and impact ng mga project na yan, no? Sa national government, for example. Kaya I, I'm all for that, na dapat talaga imbestigahan yan. Oo. Kung, kung nais niya, i- ano, unahin niya yung distrito ko just to find out, no?